Hello everyone! Welcome to Shandy's Fun Fun Korean Tagalog Conversation. Ako si Shandy at tuturuan ko kayo magsalita ng basic Korean expression para sa pang-araw-araw na buhay sa Korea. Sa tingin mo ba, ang Korean ay mahirap? Hindi. Diyan ka nagkakamali. Kung makikinig ka maigi sa ating pag-aaralan ngayon, panigurado na makakapagsalita ka ng Korean. Kasi tuturuan kita magsalita ng Korean sa madaling paraan. Bago tayo magsimula, gusto ko muna sabihin na ang KoreanLanguage ay may dalawang uri ng pagsasalita. Una, formal way. Ito ang salita na para sa mga nakakatanda sa'yo. Halimbawa, sa ate, kuya, o sa mga tao na hindi mo kilala na mas matanda sa'yo. Pangalawa, informal way. Ito ang salita na para sa mga bata o sa mga mas bata sa'yo. Ngayon, tayo na magsimula. May apat na uri ng basic conversation. Una, kamusta? Pangalawa, paalam. Pangatlo, salamat. Pang-apat, paumanhin. Ang una ay, kamusta? Sa Korean ay annyeonghaseyo. Basahin natin ng sabay-sabay. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Ito ang formal way. Annyeong. Basahin natin ng sabay-sabay. Annyeong.
Annyeong. Ito ang casual way. Ang pangalawa ay paalam. May dalawang uri ng pagsasalita ang paalam sa Korean. Depende ito sa aalis o sa magpapaalam. Halimbawa, kung ikaw ang may-ari ng bahay, ang sasabihin mo ay Annyeonghi gaseyo. Basahin natin ng sabay-sabay. Annyeonghi gaseyo. Annyeonghi gaseyo. Kung mas bata sa'yo ang mga bisita mo, ang sasabihin mo ay Jalga. Basahin natin ng sabay-sabay. Jalga. Jalga. Ito ang informal way na pagpapaalam. At kung ikaw naman ang magpapaalam sa may-ari ng bahay, ang isasagot mo sa may-ari ng bahay ay Annyeonghi geseyo. Basahin natin ng sabay-sabay. Annyeonghi geseyo. Annyeonghi geseyo. O kung mas bata ang may-ari ng bahay sa'yo, ang sasabihin mo ay Jal itso. Basahin natin ng sabay-sabay. Jal itso. Charitso. Naiintindihan? Ang susunod ay salamat. Sa Korean ay gamsahamnida. Basahin natin ng sabay-sabay. Gamsahamnida.
감사합니다. O 고맙습니다. Basahin natin ng sabay-sabay. 고맙습니다. 고맙습니다. Itong dalawang salita na ito ay parehas na formal way. 고마워. Basahin natin ng sabay-sabay. Go, ma, wo. Gomawo. Ito naman ang informal way. At ang pang-apat ay paumanhin. Sa Korean ay 죄송합니다. Basahin natin ng sabay-sabay. 죄송합니다. 죄송합니다. O 미안합니다. Basahin natin ng sabay-sabay. 미안합니다. 미안합니다. Ito ang formal way. Ang 죄송합니다 ay ginagamit lang ito pag nakagawa ka ng malaking-malaking kasalanan. At kung hindi naman, pwede mong gamitin na lang para humingi ng paumanhin ay ang mianhamnida. Mi-an-he. Basahin natin ng sabay-sabay. Mi-an-he. Miane. Ito ang casual way ng paghingi ng paumanhin. Naiintindihan ba? Mag-review na tayo. Kamusta? Formal way. Annyeonghaseyo. Casual way. Annyeong. Paalam. Formal way. Annyeonghi gaseyo. Casual way. Charitso.
Salamat. Formal way. 감사합니다. 고맙습니다. 고마워. At ang panghuli, paumanhin. Formal way. 죄송합니다. O 미안합니다. Casual way, 미안해. Okay. Sa ating lesson ay tapos na tayo. Sa susunod na pagkikita, ang next topic natin ay introducing oneself. Salamat!